Tatlong malaking senyales na mananalo ka na sa lotto. Una, ang panaginip na may nananalo ka na kamag-anak o kaibigan o sinumang kilala mo at malapit sa iyo na nanalo na sa lotto. Ang mga mensahe na natatanggap natin mula sa panaginip ay nagmumula sa ating subconscious mind at ang iba pang mga tao na nakikita mo sa iyong panaginip ay mismong ikaw. Kasunod nito ang pagkita ng angel number gaya ng 1111, tatlong 2, tatlong 8 at iba pa ay makikita mo bago matapos kang tumaya sa lotto. Ito ay paraan ng mga anghel upang ipaalam sa iyo na ikaw ay nasa tamang landas at tama ang desisyon mo na tumaya sa lotto. Ito din ang iyong future self or ang mas mataas na sarili. Kaya kapag nakita mo ang mga panaginip na ito, ikaw ay mananalo na sa lotto. Pangalawa, nararamdaman mo na ikaw talaga ay mananalo, hindi mo alam kung paano at kung bakit, basta ikaw ay may malakas na pakiramdam na ikaw ay mananalo na at ito ay para sa iyo. Ang pagkakataon na ito ay parang nangyari na sa inyo at parang umuulit lamang. Ito ay dahil nagmula ito pa din sa ating higher self o yung future self na tinatawag. Ito yung sarili mo sa mga dadating na panahon kung saan nakamit mo na ang tagumpay at kasaganahan. At may tinatawag din na parallel universe kung saan may kapareho tayo doon ng wangis at kapalaran. Marahil ang kapareha natin doon ay nagtagumpay na at panigurado ito rin na mangyayari sa iyo upang mas madali mo itong maintindihan. Dapat ikaw ay kumakabog ang dibdib at dapat ay malakas ito. Sinyalis na may kutob ka talaga para sa iyo ang jackpot ngayon sa lotto bago ka pa tumaya dito. Pangatlo, hindi ka basta-basta nasisiraan ng loob at hindi nawawala ng tsansa na tumaya sa lotto. Kapag sa unang pagkakataon at hindi ka nananalo pero patuloy kang tumataya at nararamdaman mo na mananalo ka dito, ito ay isa ding malinaw na sinyalis na mananalo ka sa lotto. Dahil nga sa ikaw ay may conviction at ang bawat ticket na hindi nananalo ay nararamdaman mo na ito ang maglalapit sa iyo papunta sa tagumpay. Laging may nagsasabi sa iyong isipan na huwag tumigil dahil ang tagumpay ay malapit na at ang jackpot ay malapit mo nang makamtan. Ikaw ay nananatiling positibo sa kabila ng lahat. Pansinin mong madalas sa mga nananalo sa lotto, madalas sa kanilang kwento ay hindi lang isang beses sila tumaya bago nanalo, kundi sinusubukan nila ng maraming beses ito bago pa man nila nakamit ang tagumpay. At ito na nga ang mga senyales na maliwanag na papunta ka na sa pagkapanalo ng malaking pera sa lotto. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.